Hi mga iyay! Today is tanghalian. <laughs> Or ngayon is tanghalian. Nagluluto ako ng tanghalian namin ng matanda. Nagluto ako ng porridge sa kanya. Lugaw sa atin or mas tinatawag nating arroz caldo. Parang ganun style. Yung arroz caldo na style. Pero yung sa kanila dito, hindi naglalagay ng maraming luya. Yung arroz caldo sa atin, maraming luya. Sa kanila hindi. Kasi nga itong matanda, hindi na kaya ng throat niya yung maanghang or kahit lagyan mo lang ng konting pepper or merong luya, eh, naaano na siya, bigla na lang siyang parang nag-irritate yung throat niya. Tapos, yung ilong niya, wala, ano yung mga ano niya, yung sipon niya, magsisilabasan na hindi mo naman inaano, akala mo naman eh, sinaktan mo at umiiyak, ganon. <laughs> So, ito yung niluluto ko. Ayan, mga iyay. Porridge yan. Ang ginamit ko is brown rice. Ginisa ko lang siya sa bawang, sibuyas. Tapos, nilagay ko na itong buong, ano, itong buong chicken thigh. Nauubos niya kasi to. Yung isang buong chicken thigh, at least, kahit na hindi niya maubos yung brown rice, at least na mauubos niya yan. Busog pa din siya kahit na konti lang yung kainin niya na brown rice. So, yung ang akin naman, ito naman yung tanghalian ko mga iyay. Ayan. Madaming sabaw. Parang sinabawang gulay. Pero ano yan, paksiw na isda. Meron kasing isda dyan, yung ulo ng isda, siguro, dalawang pirasong ulo ng isda, hinati ko lang sa gitna. So, bale may apat na hati na. Nilagay ko dyan, lagyan ko ng bawang, sibuyas, luya, tsaka kamatis. Tapos, itong binata ko, meron siyang dalang ano, ito, okra, tsaka itong long bean. Yan, galing sa jowa niya yan. Kasi yung jowa niya, yung father ng jowa niya is merong farm doon sa Malaysia. Nagtatanim sila ng ganyan. So, nagdala siya. Actually, ang dami. Nandun sa ref. Nilagay ko. Nung nakaraan, nagdala din siya ng ano, kamuting kahoy. Tsaka talong. Yun yung dinala niya dito nung nakaraan. Ngayon, ito naman yung dinala niya dito. Sometimes, pag harvesting ng ano, ng durian doon at mas mura, nagdadala sila ng durian. O, sinong kumakain sa inyo mga iyay ng durian? Actually, masarap naman yung durian kahit na maamoy. Ako kumakain ako ng durian, pero dalawang seeds lang ang <laughs> kaya ko. Tapos, ayoko na kasi parang naduduwal na ako. Hindi ko rin kaya. Pero gusto ko sa durian, pag kinakain is malamig. Ilagay mo sa ref or freezer para siyang ice cream, ganon. And of course, mga iyay, hindi mawawala ang white rice. Nagluto ako ng white rice para sa akin. Isang, ano lang, isang baso. Tapos yung isang baso na white rice na to, tatlong kainan ko na to.
Eh, dito, once a day lang naman ako kumakain ng kanin. Kaya, parang pang tatlong araw ko na rin to nakain. Nilalagay ko lang sa ref pag hindi ko naubos, tapos iniinit ko lang dito, o di kaya ini-steam ko. So, habang nga nagluluto ako ng tanghalian namin, mga iyay, bigla na lang may kumatok dito sa pintuan namin. Nagsusurvey sila. Hindi ko lang maintindihan yung sinabi niya kung about sa ano yung sinusurvey nila. Tapos, meron ding pumunta dito na parang may ino-offer sila. I think it's more on about sa internet or telecom, parang ganon. Isang telecom company dito na nag-o-offer ng internet. Eh, kami lang dito kasi ngayon ng alaga kong matanda. Wala dito yung magtiyahin kasi may emergency pinuntahan doon sa Pasir Ris, sa panganay na anak ng alaga kong matanda. Kasi yung asawa nito, ng alaga kong matandang babae, eh parang nagkaroon yata ng aksidente. Na fall yata or nadulas or hindi ko lang maintindihan yung pinag-uusapan nila kanina. Yung complete, complete talaga na details, eh, yun yung nadinig ko. Kaya nagdali-dali sila doon pumunta doon para tingnan kung ano nangyari doon sa matanda. Kasi according sa sister-in-law ng matandang dalaga ko dito, eh, masakit daw yung paa ng tatay niya. Parang hindi daw makatayo. Parang ganon. So, pinunta nila baka na-fracture or what at kailangan dalhin sa hospital. Kaya pumunta sila doon. Ngayon, back to my story, meron nga nagsusurvey dito, meron nga nagsurvey, tapos merong dalawang taong nag-offer ng about dun sa telecom. Pangatlong beses na silang pumunta dito. Eh sabi ko, yung mga amo ko natutulog. So, ayoko silang istorbohin sa mga ganyang bagay, baka kasi magalit. Kaya sabi ko, nagpuyat kasi yan mga yan kagabi. Sabi ko sa kanila, kung pwede, balikan na lang ng mamayang hapon or mamayang gabi, mga 5 hanggang gabi. Kasi nga, gising pa naman yung matandang dalaga ko hanggang 1 a.m. Nanonood ng TV, yung Thailand na dramas, Thai dramas, Korean dramas, tsaka Chinese dramas, mga ganon. So yun, nag-okay naman sila at sabi niya, sige, babalik na lang daw sila mamaya. Ang issue kasi dito mga iyay, yung door namin dito, yung main door, wala kasing doorbell. Okay, merong switch ng doorbell pero sira. Hindi na ayos-ayos, 6 years na, hindi pa rin ayos-ayos. So, hindi pwedeng isara itong pinto kasi nga ayaw nilang isara. Kasi pag may pumunta daw na pamilya nila, baka isipin na walang tao kasi nakasarado yung pinto kahit na nandito kami ng matanda or nandito kami sa loob.
Eh ngayon, para malaman na may tao, binubuksan yung pinto. Kaya pag mayroong mga nagpupunta dyan ng kung ano-ano, nag-o-offer ng ibebenta, nag-o-offer ng kung ano-ano dyang mga nagsusurvey or whatsoever, yan, kami parating nauunang pinupuntahan dito at may tumatawag parati at may kumakatok ng pinto namin. Kasi nga, dito sa area na to or sa floor na to, kasi HDB to, nasa 20th floor, nasa 9th floor kami. Sa floor na to, kami lang yung bukas yung pinto <laughs> hanggang gabi. Hanggang sa makatulog itong matandang dalaga ko. So, yun. Ako naman, sa mga ganyang bagay, kinakabahan din ako kasi nga, hindi mo rin alam, baka kung survey-survey lang yan or nag-o-offer ng kung ano-ano dyan, pero nakiki-ano na rin yan, nakiki-surveillance na rin kung sinong kasama nyo, anong araw na kayo lang dyan, anong araw yung walang tao, parang ganon. Kasi may history na rin tong bahay na to na sabi nitong alaga kong matanda na noon daw, meron daw pumasok dito kasi hindi, parang yung lock dati, hindi pa ganun ka-secured. May pumasok daw dito tsaka kinuha yung mga gamit nila. May nawalang mga gamit. Yun yung story ng alaga kong matanda. So yun, hindi lang naman dito na may pumupunta lang, kahit sa landline dito sa bahay, merong mga tumatawag. Eh, before naman ako pumunta dito, inano naman yan ng MOM at saka CDE na huwag basta-bastang mag-ano dun sa mga telephone calls na maniwala. Pag merong tumawag, sabihin mo lang na okay, ganyan, ganyan, ganito. <laughs> Pero huwag kang magbigay ng personal details at saka sabihin mo sa amo mo or sa boss mo kung merong tumawag, ganito, ganyan, ganyan, if kailangan bang ganon. Pero huwag kang magsabi na kung kailan darating, kailan. Tapos sasabihin mo na lang na dun sa tumawag na kung gusto niyong kausapin, i-inform ko na lang yung amo ko, bigay mo sa akin yung name mo tsaka contact number mo para tawagan ka pabalik ng amo ko pag dumating, ganon. So, yan lang mga yay. Share ko lang. Kasi, eto, tingnan nyo, naka-open kasi to. So, ito yung door namin. Yan. Nalalock naman yan. May lock yan. Nalalock yan sa gabi. Tapos, ito yung gate. So, gate siya, tapos door. Double door. Ganun. Gate and door, double door. <laughs> Tapos, ito yung lock. Ganyan. So, naka-open yan. As you can see, ayan mga iyay. Yan. Kita ba? Blur. Yan. Ano namin, neighbor namin yan. Nakasara yung pinto dyan. Kami lang yung nakabukas. Tsaka meron din yan doon. Doon na side. Dyan na side. Meron din yan. Dyan. Nakasara din. Tapos dito na side. If, hindi ko alam kung makikita.
Basta dyan na side, mga AI dyan na side. Meron din kaming neighbor dyan, nakasara rin. So, kami lang talaga yung open dito. So, yun lang.